I thank the Lord God sa buhay mo, Rhena. I know that He is the one who gave me strength sa araw-araw para magabayan kita ng maayos. Dahil sa'yo, marami akong natutunan. Tinuring kitang parang tunay na, parang tunay ko na ding anak. Sa makatwid, pangalawa kong anak. Happy birthday, Rhena! More blessings birthday! Tawanan, kulitan at asaran. Mahal kita at alam kong blessings ka ng Lord, hindi lang sa ako, sa akin, kundi sa mga taong nagmamahal sa iyo.
Regardless of what they are facing, experiencing. At syempre, another presence from Supermac, Edo, Edo and Jomar. Okay.
Ito mamiss. Happy birthday and congratulations sa matagumpay pong event na to. Let's pray for the food. Heavenly Father, we thank you uh, for the success of this event. Panginoon, uh, nagpapasalamat po kami na naging part si Rheina ng aming pong buhay. You allowed us, Lord, na uh, mapasaya niya at kami rin po, Panginoon, ay nagiging pagpapala sa buhay niya at siya rin pagpapala sa napakaraming tao, Lord God, all over the world. We pray for the food. Thank you for your blessing, Lord. Please bless the food that we are about to eat. Uh, ma-enjoy po namin ito together as we glorify your name. Salamat, Lord, sa lahat ng pagpapala, pagmamahal, pabor, protection, uh, at kagalingan sa buhay po ni Rheina. At hinihiling namin ang patuloy mong paggabay, ang presensya mo, Lord God, sa buhay.